Hello everyone! Ayan, welcome back to my channel. Mamamasyal tayo ngayon dito sa gitna ng snow. Aray ko! Ang lakas ng ano, ng ano sa mata ko yung...
Guck mal, ich habe einen neuen Ball.
Yeah? <laughs> So anyway, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, please subscribe. At maraming maraming salamat din sa mga sumusuporta sa akin. So tara na, punta na tayo sa park para maglaro ng snow.
Mama, Mama, so geht das. So geht es.
Talaga naman tong anak ko hindi makapaghintay na makarating kami sa park at naglalaro na talaga siya sa snow.
No?
Nilalakad lang namin papuntang park kasi malapit lang naman dito sa bahay na aming tinitirahan. So habang naglalakad kami dito ay ito, kita nyo sa unahan may nakikita tayong nagwawalis or tinatabi yung uh, ice sa gitna para sa mga dadaan na tao.
Hello.
Kumbaga, obligasyon mo yan kasi nakaran mo yan or nasa harap ng bahay mo. So, kailangan mo yang uh, linisin para walang madulas.
Hopla.
Dadaan kami dito sa maliit na tulay, karugtong ng park.
Nandito na kami sa park.
Oops! May tunog ng helicopter. May nakita kong helicopter na palibot-libot sa taas. Parang may hinahanap ata sila dito. So, ito yung park namin dito sa Duren, guys. So, maliit lang naman na park to, hindi naman kalakihan. Pero dito pag summer maganda maglalaro yung mga bata. Maraming mga batang naglalaro dito. Yung anak ko talaga ayaw papigil o nauna na sa akin, ayaw na akong hintayin. At hindi na siya makapaghintay daw na maglaro sa snow.
Ayan, hi everyone! Tulad ng sinabi ko, nandito na kami sa park ng aking anak. Ngayon ay mag, mag-gloves ako para makapagawa kami ng snowman. Sana'y ma magawa namin kasi sobrang lamig. <clears throat> Mahangin kasi kaya sobrang lamig. Nag-ano na yung kamay ko eh, yung wala na akong nararamdaman baga. Namamanhid na, pero yung anak ko, andoon, nag-start na siya. Umaano pa oh, may nag-snow pa. Tuloy-tuloy pa din ang pag-snow. Ayaw nang pumasok yung isang gloves ko kasi nabasa na. Kaya na, nahihirapan ako. Sobra as in, ang lamig talaga ngayon. Hindi tulad last year nung nagpunta kami dito is uh, okay lang siya kasi hindi siya ano, uh, walang hangin. Ngayon is malakas yung hangin. Kaya doble ang lamig na mararamdaman mo sa katawan. Oh, bali hindi din siguro kami dito magtatagal, guys. So tara na, maglaro na tayo. <laughs> Ich bin da ein Video für dich machen.
Ja, eine Competition mit Mama.
Ah, ah, competition talaga? May nalalaman ka pa talagang competition? Makikipag-compete pa talaga siya. Magawa kami ng snow. Snowman. Sige. Teka, hanap muna ako ng pwesto. Para na tayo ditong ano nak, baliw. Kanya-kanyang ano, forma. <laughs> Nasa kanya kasi yung standard ko. Bah! Hirap naman tong anak ko, nakipag-competence pa na ano, mag kanya-kanya kami gawa ng snow. Snowman. Ay, wala na yung hansyo ko. Ayan ang pumasok yung kamay ko. Basa na kasi. Oh yeah. So, wo kann ich dann anfangen? Ja?
So ayan, mag-umpisa na ako sa paggawa ng aking snowman. Bibilisan ko na lang ito para madaling matapos dahil siya ay nakabuo na siya at ako ay wala pa akong nagawa at tawa lang ako ng tawa dyan sa kanya. May taong dumaan at kasama yung kanyang aso at gustong pumunta sa amin.
Dann machst du so.
Ja, ich habe schon hier sogar.
Tinuruan pa talaga ako ng anak ko kung paano gawin yung snowman daw. Hindi ko na ba daw alam. Ito kasi ang maganda, no, pag mag-ina kayo or magnanay tapos ikabanding mo yung anak mo. Napakagandang uh, bonding sa aming mag-ina ito. Every year gumagawa talaga kami ng snowman.
Mukhang malaki pa ta ata yung ulo ni Snowman kaysa katawan eh. Guck mal, den Kopf ist größer. <laughs>
Nakakatuwa at nakakaaliw mag ano, magbuo ng snowman.
Ah, last year aron ako ato nga mong snowman gibuhat. Then.
Kann ich das Lied machen?
Oy. Come.
Bleib nak, bleib nak, nis, nis rinen, bleib stehen. It's okay. May aso. <laughs> Tumakbo papunta sa amin.
Biglang tumakbo yung dalawang aso papunta sa amin at natakot yung aking anak. My God. Sinunggaban yung snowman na gawa namin ni anak. Pero hindi kami nagpaawa, tuloy pa din.
Ayan. Ang hirap kasing i ilihok ning naka-gloves. Ay, ayan. Wa joy hilamos ning ahong snowman. Uy, ay, may uod. Eh. Bibi, may ano, bulati, bibi. Yak. Stagi heart nak. Tapos ilong. Tangos ng ilong, taray. Ah. Ayan na. Snowman na siya. Oh. Kamot niya. Gamay. Ay, klaro. <laughs> Es bin fertig, nak. Was gleich an?
Kleid an.
Ja.
Sie das für ein Kleid?
Ja. Sie hat ein Kleid an. So. Tapos yung akong snowman. Di ba? Natapos din siya. O, di ba si snowman nakadamit? As in, <laughs> cool house. Yung anak ko ayaw pa talaga magpaawat. Pero gusto ko nang umuwi. Pero siya, tingnan mo, nakaano pa oh. Nakalusdak pa talaga siya, nakaupo. Nakaupo siya habang gumagawa sa kanyang snowman. Hindi pa kasi siya tapos. So, basang-basa na yung kanyang ha, sa tawag nito karsunis. So, kailangan talaga namin umuwi. At talagang binigay niya ang, kanang, ang kanyang best para <laughs> ano sa kanyang snowman. Nilagyan pa talaga niya ng sombrero. Talaga tong batang to. <laughs> Hala, pumunta pa siya doon sa park, naglaro. Ayan guys, tapos na yung aking snow na ginawa. At tayo'y magpapaalam na. Magpapasalamat ako sa inyong lahat. Yung kamay ko wala nang nararamdaman, as in. Tigas na tigas na talaga sa lamig. So yun, once again, thank you so much guys. At maraming maraming salamat. Bye! See you next video guys. Thank you for your support. Cheers!